Eto, paring Brooks, pakilitaw mo nga ito. Yung number 3, In a Little Corner. Isa siya sa archive songs, ano? Ngayon, tinignan ko yung In a Little Corner, ano? Naka pala siya sa YouTube. Ayan. Ayan, papakita namin sa audience. Ayan. In a Little Corner. Los, sino kumakanta, Los?
Hindi ko po alam, DK, kung sino bang kumanta nito.
Oo, malabo na kasi yung mata mo eh, no? Senior citizen ka na kasi.
<laughs>
<laughs> Mga ano yan eh, mga KNC yata yan eh. No? Oo, bata eh. Tingnan mo lang sa malayo eh. Kaya lang wala eh, labo na mata eh. In a Little Corner, 2023. Ayan, oh, mga KNC, Lost. Mga KNC. Nakikita mo na, Lost? Ayan, Lost. Wala, tisod na si Lost. <laughs> Ayun. 2023, ano, siya pinost or kinanta yata SPBB Day 2. Ayun. Ngayon, eto, Lost. <clears throat> May tatanong ako sa'yo. Nung kinanta yan ng mga bata, palagay mo, tinanggap ng Diyos yung kanta na yan?
Opo, opo. Lalo na't mga bata ang umawit dahil sa kanila ang kaharian ng langit, ika ni Jesus.
Yun, di ba? Kaya lang, ang sabi nila sa archive, <laughs> ilagay nga uli natin, yung archive, sabi ni Sirin ba nagsabi ron, kumbaga, yan eh tiwalag na, no? Yan. Hindi na po yan opisyal na bahagi ng kanilang musika sa MCGI. Tinanggal na po yan sa listahan ng aawitin at aawitin pa sa kanilang mga pagkakatipon. Okay. Ngayon, eto ngayon ang sistema, paring Lost. Eh di kinanta yan ng mga bata, no? Malaki konsiderasyon ng mga bata eh. Mula kay Kristo eh, di ba? Basahin nga natin sa isang talata ng Mateo 18:2, ganito po ang ating mababasa. Ang sabi dito, pinalapit niya sa kanyang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. Ang sabi sa 3, paring Los.
Ang sabi sa 3, at sinabi, katotohanan sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magsipanumbalik at maging tulad sa maliliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit.
Ayan, nakita mo? Nakita mo, Los, kung gaano ka ganda, no? Sa prinsipyo ng Biblia, ang mga bata sa paningin ni Kristo, no? Na sabi niya, malibang maging tulad kayo sa maliliit na bata sa anumang paraan, eh di kayo papasok sa kaharian ng langit. Gusto mong pumasok ka sa kaharian ng langit, abay, kailangan maging katulad ka ng maliliit na bata. Eh ano ba ibig sabihin, Los, nung maging katulad ka ng maliliit na bata? Ano ba ibig sabihin nun? Yung bang ikaw eh parang wala ba rito si ano, si Paring Choi?
Ano po?
Magaling magbata-bataan yun eh. Sino ba rito, Ate Ansat, yung magaling magboses bata?
Si Nightblood do.
Nightblood. Bigyan mo nga kami ng isang boses bata dyan, no? Sige nga.
<laughs> Ba't ako, Ansa? Boses mama ako eh. <laughs>
Si Ansat, si Ansat.
Sige. Ate Ansat, ikaw, Oh, batang Shih Tzu.
Batang Shih Tzu.
Paano batang Shih Tzu?
Aw, aw.
<laughs> Oh, ngayon. Iyan ba gagayahin mo sa bata? Yung ikaw ay magboboses bata, mag-iisip bata, yan gagayahin mo sa bata. Kailangan tumulad ka sa maliliit na bata dahil sa anumang paraan, hindi kayo papasok sa kaharian ng langit. Alin ba sa bata yung dapat mong tularan? Basahin natin. Alam ng mga KNP to, Roma 16, versikulo 19. Ang sabi ni Pablo sa mga kapatid sa Roma, ganito po ang nakasulat. Ibig ko na sana'y maging marunong kayo sa kabutihan at musmos sa kasamaan. Ayan ang tutularan mo sa bata, yung marunong ka sa kabutihan at ikaw naman ay musmos pagdating sa kasamaan. When it comes to wickedness, ika nga, eh hindi ka dapat na expert doon. Dapat eh musmos ka pagdating sa kasamaan, gaya ng mga bata na musmos sa kasamaan, dapat maging tulad ka sa mga bata bilang isang naglilingkod kay Kristo, bilang mga Kristiyano na mga tinatawag. Ngayon, balik tayo ngayon dun sa picture na pinakita natin sa kanina, yung In a Little Corner, ano? May problema ba sa Diyos yung awit na yan?
Wala po, kahit isa.
Wala. Alam mo kung bakit walang problema sa Diyos yung awit na yan, Lost?
Bakit?
Basahin natin. Ang awit 147, versikulo 1. Ganito po ang ating mga mababasa. Sa mga Bible believers. Eto, pakinggan nyo po, mga Bible believers na Exeter at Closet ng MCGI.
Purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod.
Yun. Kaya tiyak tayo tinanggap ng Diyos yan. Yung awit na yan ng mga bata, na awit na In a Little Corner ang title, ha, na ang composer e Exeter. Okay? Ngayon, sabi ng Diyos dyan, mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos. Purihin ninyo ang Panginoon. Eh di ginawa ng bata, ano? Inawitan nila ang Diyos. Walang problema sa Diyos yung awit eh. Eh nag-exit na ngayon yung composer or yung arranger ng kanta na yan. Eto ngayon ang tanong ko sa'yo, Lost. Halimbawa, di nag-exit na ano, yung nag-compose at yung nag-arrange. Ang tanong ko sa'yo, kinanta uli ng bata. Halimbawa, kinanta ulit ng bata. Kung ikaw ang Diyos, Ipinatutungkol naman sa'yo yung awit. At yung bata uli ang aawit. Palagay mo, sa kabaitan ng Diyos, e-exiter na yung composer at saka arranger. Palagay mo, kung ikaw ang Diyos, may problema ba sa Diyos yun?
Wala pong problema. Muli, tatanggapin ito ng Diyos na isang masarap na samyo ng pagpuri sa Kanya ng maliliit na bata.
Bakit? Eh kasi yung lyrics naman na kinakanta ng mga bata, maayos naman yung lyrics eh. Hindi naman kanta kay Satanas eh. Alam mo kung sino may problema dyan, Los?
Sino po?
Hindi ang Diyos. Alam mo kung sino?
Sino po?
Ay, ikaw na sumagot. Babalik ko na lang sa'yo tanong kung sino may problema riyan.
Well, ang hindi po problema ang batang umawit, hindi problema lalo na ang Diyos, hindi problema ang awit, kundi ang problema rito, DK, ay yung nagbabawal na ito'y ipaawit.
Yon ang may problema riyan. Kaya mag-isip kayo. Huwag kayong galit sa amin. Ito lang. Ano lang tayo? Real talk lang. Real talk lang. Ika nga.